Hello po, mga kababayan, dito na naman tayo. Nancy Bicolana po, pag-usapan natin itong si De Lima. Kasi, mga kababayan, sa opinion ko po, parang medyo may pagka daring, reckless, kung ano man matatawag mo dyan, o medyo may pagka-careless ba? Kasi po, parang inaakusahan niya ang Supreme Court na parang sumobra daw po sa pakikialam. Yan pa ang kanyang ginamit na words. Ay parang may impression parang sumobra sila sa pakikialam. Sabi niya ganon. At kung natatandaan niyo po kasi itong nirereklamo ni De Lima ay nanggaling po doon sa inirelease, kung natatandaan ninyo, ng Supreme Court na resolution, humihingi po ng karagdagang information sa Congress. Ngayon po kasi, siyempre, ginawa naman po yun ng Supreme Court para magdesisyon siyempre doon sa reklamo na isinampa naman ng VP Sara at nung iba pa, si Attorney Torreon yata kasama doon. Kasi pinapa-dismiss, kung hindi ko nagkakamali, yung number 4 na impeachment complaint sa kanya. Ngayon, paano po ba magdidesisyon ang korte? Hindi po ba kailangan, alangan naman magdesisyon siya, ikaw naman, De Lima, abogado ka naman. Paano po ba magdidesisyon ang korte kung ang makikita mo lamang ay yung one side? Di ba? Natural po na humihingi pa ng more information para siyempre makapagdesisyon sila. Hindi rin nyo naman papayagan na magdesisyon ang korte na hindi humihingi ng additional info galing doon sa inirereklamo. Parang binibigyan, pinagdududahan mo pa. Nasabi niya po, mga kababayan, na ang korte daw parang nagdududa sa ginawa ng House. Pakinggan po natin ito. Hindi ko po mapapakita sa inyo yung talagang interview sa kanya kasi bago pa lang po ako kumuha ng video dito. So picture lamang po ni De Lima ang inilagay ko dyan. Pero focus na lamang po tayo sa sinasabi ni De Lima. Talagang ewan ko kung anong sasabihin ng Supreme Court dito kay De Lima sa ganyang mga impression niya. Pakinggan po natin, mga kababayan. Siya.
Go, De Lima.
So technically, strictly, wala muna dapat balakid sa ginagawa ng Senate. In other words, kailangan gawin na nga nila yung mga dapat gawin, yung pag-umpisa na ng impeachment trial. Pero parang nakikinikinita ko na, Isa, na pwedeng gawin yan na dahilan ni Senate President Chiz Escudero at nung iba dyan sa Senado, na sasabihin nila out of judicial courtesy to the Supreme Court para hindi maging moot and academic yung mga issues raised in those two petitions na kinonsolidate na nga ng Korte Suprema, ay hindi muna kami gagalaw. Hihintayin muna namin yung final resolution ng mga petisyon na yan. Yun ang nakikita ko na eh. Although, wala naman dapat any hindrance, any legal obstacle sa pagpatuloy ng dapat gawin nila. Dahil nandyan na nga yung answer ad cautelam ni VP Sara. Pero dahil dyan, na meron pang mga hinihingi sa House of Representatives at manonotice mo, Isa, no, doon sa mga hinihingi, halos wala namang hinihingi sa Senado.
Ito na po. Yung una, may impression na siya, may hinala na siya na kung anong gagawin ng impeachment trial. Di ba? Baka raw gamitin yung Supreme Court, kumbaga, para ma-delay. Para lang daw yun ang nakikita niya, kung ganun man. Isa pa, mga kababayan, eh, para sa kanya, ituloy nyo na kasi. Wala namang hindrance eh. Wala namang sagabal o ano, tuloy na. Kahit na, mga kababayan, ang dami na pong nagtatanong at ang dami pong magku-question na para ma-establish po yung kanilang jurisdiction. Pero kay De Lima, kailangan simulan nyo na dahil wala namang hindrance, wala namang sagabal, wala namang ano, di ba? Para sa kanya kasi, ituloy nyo na. Wala namang sagabal, wala namang hindrance. Yon, yan ang problema, De Lima. Pag nagmamadali kasi, hindi na ninyo nakikita or hindi na ninyo nagagawa yung tama. Kaya ganito ang nangyari dito. Maraming question at maraming hinihingi ang Supreme Court. Tuloy, mga kababayan.
Eh.
Opo, more on camera.
Sa
Ito na.
Yes po.
Kamara, mga detalyado.
Dito naman, nagreklamo naman siya. Inuna niyang pinagreklamo ng Supreme Court. Ang ginawa niya, kung manunotice mo daw, Na halos ay wala namang tinanong sa Senate. Halos daw lahat sa House. Mga kababayan, hindi po ba natural lamang yun na mas maraming itatanong sa House, sino po ba ang nagprepara? Sino po ba ang nagpa-impeach? Sino po ba ang hindi pinaliwanag yung tatlong naunang impeachment complaint? Natural sila.
Manonotice mo, Isa, no? Doon sa mga hinihingi. Halos wala namang hinihingi sa Senado eh.
Opo, more on Kamara.
Sa Kamara, mga detalyado.
Yes
Oh.
Na sa unang tingin ko, ano ako, I'm very concerned about that. Kasi kung makita mo yung mga, kung ano yung mga hinihingi ng Supreme Court, with due respect to the Supreme Court, parang ano eh, para bang meron silang duda na ginawa ng tama yung proseso ng House of Representatives. Kasi yung mga tungkol nga doon sa mga, ano eh, yung mga tanong about kailan na-circulate ba yung articles of impeachment, kung na-circulate sa lahat ng mga membro ng House of Representatives, hindi lang yung one-third or more than one-third na pumirma. Ito bang mga pumirma na to? The 215 members of the House of Representatives, ito, sila ba ay binasa muna nila yung articles of impeachment bago nila pinirmahan? Parang
Tanong ko, mga kababayan, mali po bang itanong yon? Ano po bang nirereklamo? Yung proseso ng kanilang ginawa sa pagpapa-impeach kay VP Sara. Di ba? So, natural itatanong yun, sinirculate yun ba? Di ba? Hindi ba relevant yun na maitanong? Binasa ba nila? Hindi ba relevant din yun para malaman ninyo yung ano, yung tinatawag nilang facts, supporting facts ng mga inirereklamo ninyo? Mali po bang itanong yun? Lalo na po, mga kababayan, lalo na, De Lima, baka hindi mo alam, lalo na na merong kumakalat na ito'y biglaang pinirmahan na walang basa-basa. Di ba? Hindi ba relevant yun? Yun ang ayaw nila eh. Ayaw nilang mapag-usapan na yun eh. Kaya ituloy-tuloy. Kaya siguro nagmamadali sila, pati ang House noon, na sinasabi nila, lagi nilang ginagamit yung salitang forthwith, forthwith. Di ba? Minamadali nila. Siguro akala nila, tatalima yung Senado dahil sa salitang forthwith. Yung pala, gusto niyo lang parang mamadaliin para hindi na ma-question yung mga kino-question ngayon ng Supreme Court.
Ang impression ko, again, with due respect to the Supreme Court, na sobra naman ata. Pwedeng hindi naman mag-question nito. Yung para bang meron na siyang, you know, it has the hallmarks of what we call judicial overreach. Hindi kaya sumobra yung pakikialam ng Korte Suprema doon sa proseso ng impeachment na nanggaling sa House of Representatives. Para bang duda rin sila doon sa pag-comply nung yung pag-transmit ng first impeachment complaints na final ng mga private groups. Yung parang bang, and then yung isa pang parang nakakaano rin, hindi ko alam kung anong paano ko i-describe. It's just very
Dami niyang reklamo, mga kababayan, laban doon sa mga hinihingi ng Supreme Court.
Disconcerting. Alam naman natin na yung articles of impeachment na yan, base yan doon sa verified complaint na pinirmahan at inendorso ng 215 or more members of the House of Representatives. So we're talking here about that mode of impeachment. Pangatlong mode na diretso ang House of Representatives. Hindi yung first two complaints, first two modes. Ano yung first two? Isang member ang magpa-file ng House of Representatives.
Understood po na yung third mode of impeachment ang ginawa dahil kailangan lang ng one-third ng House, ng members, makuha nilang signature para hindi na dumaan sa ano, sa committee ba on justice yun. Sa mga kababayan, kaya iyon ang ginusto nila. Kaya nga po, kino-question, bakit nyo inintay doon? Bakit nga po biglaan? Kaya nga po may question ang inyong proseso. Bakit po ganon-ganon lamang? Anong ginawa ninyo doon sa tatlo? Kaya kailangan sagutin po ninyo yan. Ano yon? Kaya dito kasi, mga kababayan, eh, para kayo nagsisimula na panibago na naman na magagamit ninyo na, kumbaga, kung pero meron palang magsasampa ng, ano, ng impeachment. Hanggang 50, wala pa kayong makitang gusto ninyo at wala pa kayong makuhang one-third. Iintay lang kayo na mag-iintay. Hindi ba abusado naman kayo? So, pag hindi ito itinuwid now, mangyayari sa susunod, eh, nangyari na noon eh. May precedent na eh. Oh, tatlo nga yung ikinomplain, eh, isinampang impeachment of, ano, yung complaint. Hindi man ginamit, nag-intay na lang sila ng nag-intay hanggang makakuha sila ng gusto nila at hanggang makakuha sila ng one-third. Di ba? Hindi ba dapat kailangan linisin na yan, ayusin na yan ngayon anyway?
Ng complaint and citizen or citizens to be endorsed by a member of the House of Representatives. Yun yung first two modes. Yung nakarating sa Supreme, yung transmit sa Senado. At yun dapat ang question. I mean, yun ang, I was wrong in saying that, yun ang dapat question. Pero yung parang pinaka-subject ng petition ay yung ano na yon, yung particular complaint na yon and AOI na pirmado at endorsed directly ng one-third members. So bakit interesado pa yung Korte Suprema doon sa first three complaints na final ng private citizens and private groups? So marami
Bakit interesado pa daw, mga kababayan? Hindi po ba kasama po yun sa proseso? Hindi ba? Kasama po yun eh. Sabi nga ni Senator Marcoleta, dapat nga pinag-uusapan natin yung December 2, December 2 ba yun? Yung first, yung unang-una. Anong nangyari? Di ba? Bakit hindi yun itatanong? Ay kasama po yun. Di ba?
Ang question dyan sa hakbang na yan ng Supreme Court.
Pero ano, Congresswoman, safe to say po ba na ang fear po ninyo, kayo po personally, ang fear po ninyo, magkaroon pa rin ng delay sa Senate impeachment trial?
Again,
Ayun.
Yes, that's my foremost concern. Dahil nga dun sa sinabi ko, na kahit walang TRO, wala pa so far, ay maiisip ng Senado or majority of the Senate na wag muna tayong gumalaw, hintayin na lang natin ang Supreme Court.
Inuunahan mo kasi, De Lima. Bakit ba atat, parang atat na atat talaga kayo magsimula na ang ano, ang trial? Atat na atat kayo eh. Kayo ba talaga ay naghahanap ng hustisya? Kasi kung nagmamadali kayo ng hustisya, di sana diniretso na ninyo sampahan ng kaso yan sa korte. Kasi politically motivated lang naman yan, totoo naman eh. Gusto nyo lang tanggalin si VP Sara. Maliwanag pa po sa sikat ng araw yan.